Kanta siya, oh. Dapat tinatanggal yung plastic. Baka pag gutom na gutom, nilulunok na niya. Pag binuksan to, pre, tatakas yan?
Wala rin akong idea kasi yung nakakaalam talaga niyan yung ano eh, yung
Ay, nagtatago siya. Ayan guys, mga kababayan.
Tayo. Ha? Palitan natin yung damit mo. Yun. Kaibigan na tayo. Halika, bili tayo damit. Halika, maligo tayo, maligo.
Mga kababayan, grabe, makapal na yung tae na tuyo dito.
Halika, Kuya Oliver. Kuya Jesse, ilabas natin siya kasi pag dito tayo, makapal ang tayo dito. Itabi mo na lang muna yan. Kuya Oliver, halika. Labas tayo. Halika, dali. Ay, hawakan mo isa. Pasok ka, pasok. Hawakan mo yan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang.
Grabe yung pinanggalingan niyo.
Hindi siya makatayo. Yan. Dito ka lang. Dahan-dahan lang. Kasi baka ano, sa tagal-tagal na niya nakaupo, ganyan lang. Ha? Wala bang bangkito dyan, upuan? Papuin natin siya. Oh, sit down lang kay Oliver. Hindi natin pwedeng bitawan ito mga kababayan kasi hindi natin alam. Ayan. Meron sana tayong fishnet. Upo ka, Kuya Oliver.
Hindi, tapo na kanina.
Hindi, palayo na natin. Kuya Oliver, sit down! Oh!
Ay, tignan niyo mga kababayan. Tignan niyo yung hair niya.
Kuya Oliver, huwag kang magalit ha. Lilinisan muna namin ikaw ha. Hindi kami kaaway ha. Mga kaibigan kami ha. Aayusin natin yung buhay mo ha. May pag-asa pa, may pag-asa pa, okay? Huwag kang magalit, ilalabas ko yung hair mo ha. Okay?
May tanggalin mo yung salamin ko. Yan, tabi mo na.
Eto, ganito itsura ng buhok mga kababayan na 15 taon. Ito yung tae na natigas, natuyo na. No?
May gunting na lang to. Guntingin na lang para mahubaran.
Tayo may gunting na tayo.
Gunting na medyo matapang, ay matalas. Tignan nyo yung hair niya mga kababayan. Gaano kabigat. Gaano na po kabigat yan.
May armor na hindi makagat yan.
Tanggalin natin damit mo kay Oliver.
Kunti na lang.
Yun.
Puro tayo. Kuya Oliver, tignan mo yung hair mo, oh. Oh, ano masasabi mo? Sobrang bigat. Hindi, tatanggalin ko pa yung nasa ano. Oh, tago, tago ko muna, ha? Diyan ka lang, sit down lang, sit down. Sit down lang, meron pa, meron pa. Kamay, kamay. Huwag malikot. Oo, malikot. Hindi yan masakit. Yan. Mamaya i-razor natin, ha? Oo. <laughs> Tikman mo tong kape ko, masarap din. Oh, oh, kampay tayo, dali. Oh, kampay, kampay. Kampay. Yun. Ganito kailangan. Kayo. Parang may kulang ah. Anong kulang, Kuya Oliver? Ha?
Wala, wala.
Wala.
Wala sa
Masarap. Masarap yung kape mo. Haluin natin maigi. O, hinalo ko lang. Oh. Oh. <laughs> Apir mo na. Apir na. <laughs> Mamaya, ulam natin, adobong talong ha. Pero walang problema, marami kaming talong dyan mga kababayan. Namunga na yung talong namin, kaya adobong talong tayo ngayon. Okay? Masarap. Diba, sarap magkape. Pagka ganito. Pero huwag kang mag-alala. May tinapay naman tayo eh. Ay. <laughs> Kaya. <laughs> Ganyan? Mahina siya sa ginaw mga kababayan. Mahina siya sa lamig. Ang gusto ko sana mga kababayan talaga, bago namin siya paliguan, pakapihin muna. Kaya lang, dumi. Hindi mo kakayanin katabi na ganon. Masyadong mabaho, maamoy mga kababayan. Diba? Sabi ko sa iyo eh, kaibigan tayo eh. Inom ka muna kape.
Jong, kape ka muna! Mga kababayan, narinig nyo ba kanina si Jongjong tsaka si Junjun nagtatalo sa CR, nagagalit si Jongjong. Kasi yung toothbrush ni Jongjong, ginamit ni Junjun. <laughs> Narinig nyo, habang pinapaliguan ko ito mga kababayan, hindi lang isa kasi alaga natin eh. Andun si Junjun sa loob.
Daddy Frankie.
Iyo!
Hindi ko, Daddy Frankie.
Iyo! Ano pangalan ko ulit? Ha?
Daddy Frankie!
Daddy Frankie! Ah, ngayon magkaibigan tayo, ha?
Oo na!
Oo. Kuya Oliver, saan si Daddy Frankie?
Ikaw nga.
Anong pangalan ng kuya mo? Anong pangalan ng kuya mo?
JJ.
JJ. Maligo tayo ulit ha. Babiyahe tayo ngayon.
Ako na malamig.
Pupunta tayo ng Maynila ngayon para mabango ka. Pandagdag sa charity mo, DF. Really appreciate po. Nakaka-touch po talaga. Nakakaiyak yung pagmamahal na inyong binibigay kay Daddy Frankie. Mga kababayan, ipagpaumanhin niyo po lahat po na nagpapadala through GCash. Yung iba, hindi po namin nababanggit. Pero honestly po, ang pera ni Oliver ngayon ay umabot na ng, magkano yun? Sa yung na, umabot na po ng 100K. Hindi ko alam paano ko ibibigay sa kanya yung mga kababayan, pero masaya po ako na ibalita sa inyo. Umabot na po ng 100K ang pera ni Kuya Oliver dito. Kung natatandaan niyo sa aking upload mga kababayan, humingi po ako ng tulong sa mga kababayan nating mapagmahal, nagmamahal kay Kuya Oliver dahil nung nandito siya sa amin, 6 days. Pampers, gamot, pagkain, mga gamit niya, kaya po ako nanawagan. At hindi ako mapaniwala, isang panawagan ko lang, umabot na ng 100K ang inyong ipinadala through GCash. Kaya salamat talaga sa inyong walang sawang pagsuporta, no? Naway hindi po kayo magsawa at naway tuloy-tuloy ang pagtitiwala ninyo kay Daddy Frankie.